Okay. Check nga, check. Sound check, mic. Okay. So, yung camera kong pinakaingat-ingatan, nasira na. Nawala yung ano niya. Ah, internal mic niya, yung stock mic niya, no. Nabasa kasi ng salt water. Wala kasing ano to eh. Nawala yung ano niya eh, yung U S B port cover. Eh, nung nalaglag ako sa tubig, nabasa, pinasok. Yun, nasira yung ano niya, yung mic niya. Kaya ngayon, wala siyang mic kapag walang external mic, walang audio. Ayun, yun na pala ako dun sa pangingisda. <laughs> Pero okay naman, gumagana siya kapag ano, merong external mic. So yun. Eh kung magpapalit naman ako ng ano, nung core ng Insta three sixty, sixteen thousand, bibili ako ng core. Hindi na, gumagana pa naman eh. Pwede na to. Gumagana naman kapag may external mic. So external mic na lang ang gagamitin natin sa ano natin, audio. Kaysa bumili pa ako ng core niya na napakamahal. Alright. So ayan mga master, meron na tayong ano, meron na tayong dalawang pick up. Ayan, long ride to. Parehong Antipolo yung pick up natin, no, dito sa ano, dito to sa Gatchalian at saka sa Parañaque yung ano, pick up natin. Pero yung drop off Antipolo. So pabango at hindi ko pa alam yung isa. <laughs> So tingnan natin kung anong pipick upin natin. Hindi ko pa natatawagan yung second pick up natin eh. Oh, let's go, let's go mga master. Ayan, meron tayong long ride. Wala na akong top up kaya sigurado kapag pagdating natin doon sa Antipolo, sigurado negative tayong malala. Pero didiskartehan natin yan na makakuha tayo ng regular booking pabalik. Hindi muna tayo magko-close. So ayan mga master, nandito na po tayo. Ayan, nandito na tayo sa ating ano, sa ating pick up. Tama po yung address doon sa Antipolo. So ayan, puntahan na natin yung isa nating pick up sa ano, sa Parañaque. Tapos diretso na to mga master. Dire-diretso na to Antipolo. Magbabaya C six na lang tayo. Hello po. Ma'am, Lalamove pick up po.
Ah, teka lang ma'am, na, hindi ba kayo nag-book nito? Ah, teka, para alam nyo rin. Tingnan natin kung sino yung nag-book. Tapos pagpapatayin, ilo-long press lang.
Opo, lang lang.
Okay.
Nung isang araw pa nga dapat yun eh.
Eh, pap. Ah. Alright. Ayan mga master. Tama ba to? Agoy. Mali yata. Paano ba yan? Tayo, saan po ba papuntang Saint Luke's na kalsada? So, nandito na tayo mga master. Sa ating on the right daw. Ma'am, kayo po. <laughs> Okay. Diba? Ah, two hundred two lang, ma'am. two oh two. Ayan. Okay, salamat po. Doon ako sa kabila pumunta eh. Mali pala. Thank you, ma'am. Uy, two hundred fifty. Ay, two hundred seventy. Winner. Okay. So, ayan mga master. two hundred seventy. Ang binigay sa atin. Sobra-sobra yun. May tip. Bali, may pasobra si ma'am na ano, sixty-eight pesos. No? Kasi two oh two lang eh. So, ginawa niyang two hundred seventy. So, meron tayong sixty-eight pesos na tip. Yun, salamat. Thank you. Ang galante ni ma'am. Na mabait. Ang bilis naman kasi ng delivery natin. Nagtataka nga ako dun sa iba, bakit rene-report tayo? Eh, napakabilis naman ng delivery natin. Di ba? Dapat nga natutuwa sila sa atin eh. Ayan mga master. Ah, nandito na tayo sa ating ano, sa ating drop off. Tawagan na natin yung kliyente natin. Buliran, Block one. Block one, Lot twenty-six. Block one, Lot twenty-six. So, dito na tayo mga master. Eto, sakto. Tama lang. Kala ko mapupunta pa tayo sa malayo.
Ma'am, okay lang, kulang ako dos.
Hindi, lagi ka naman ganyan eh.
<laughs> Wala, walang barya. Puro lima-lima lahat.
Sana all lima-lima, no?
Yun nga eh. Anong breed po ng aso niyan?
Tara, usog, kuya.
Hello.
Shih Tzu yan, Shih Tzu.
Oh, Shih Tzu.
Sampu yan.
Yun po. Cute. Sige po, ma'am.
Sige, salamat, kuya.
Okay. So, ayan, sana makachamba tayo na makakuha tayo. Meron dito ang tagal eh. Mahina internet eh. Ayun! Very good. Very nice. Ayan, nakakuha na tayo mga master ng regular booking papuntang ano? Papuntang papuntang Pateros. So, ang gagawin natin is i-close na natin yung isang booking. Ayan. So, yan ang technique natin ha. Close na natin yung isang booking. Tingnan natin kung may matitira pang top up. Pag wala, eh, kukuha tayo ng isa pang ano. Ah, pag walang natirang top up, kuha tayo ng kuha tayo ng credit wallet. Pero kapag may natira pang top up, kuha tayo ng dalawang regular booking. So, ayan po ang technique na ginagawa natin mga master. Complete na yung dalawa nating ano, parcel. Dalawa natin delivery. Kumita na tayo doon ng ano, four hundred plus ang kinita natin doon kasi laki ng tip. Uh, magkano ba? four hundred, four hundred forty mga master, to be exact. So pwede na, di ba? Di na masama. Isang akyat lang ng Antipolo. So puntahan na natin yung isa nating ano, isa nating drop off, up, drop off pick up pala. So ayan mga master, di pa tayo nagtatagal dito sa Antipolo ay nakakuha agad tayo ng ano, ah, kliyente isa. So hahanap na lang tayo ng kasabay nito na wallet para meron tayong top up kasi negative seven na tayo. Unang kanto, kanan, dire-diretso lang. Block fourteen, lot nine. Lalamove po, sir. Ayun. Okay, sige po. Ano ba to, sir? Ah, dito natin lagay. Master, ah, bababa tayo ng Antipolo kasi dito sa Antipolo ang hirap kumuha ng booking dito. So baba tayo ng Cainta, tapos dito tayo magantay ng booking sa Cainta. Ang target natin is South Las Piñas, ah, Parañaque, Bacoor, Imus. Yan, yan ang target natin na booking na makukuha.
Grabe mga master, ang hirap kumuha ng booking dito sa may Cainta. Puro ano, puro sablay yung booking natin ah. Corner Barry Golf Road, Cainta. Okay. So ito mga master, meron na tayong ano. Meron na tayong pick up. Ayan, dito lang sa harapan natin. Ayan oh. On the way for pick up. Okay mga master, let's go. five hundred meters lang to. Laptop daw, laptop. Hello po. Hello po sir, sa ano po, la Lalamove po. Ah, saan to sir, sa C A A P ba to?
Opo.
Ah, okay. Madali naman silang tawagan, no?
Po.
Madaling ta- Ah, ano lang sir, one hundred fifty-seven.
Laptop yan, ah.
Sige sir, akong bahala dito. Basta madaling matawagan yung drop off natin doon. Sa anong gate to sa C A A P? Anong gate? Main gate?
Gate.
Ah, sige. Okay, sige po. Uy, very nice mga master, two hundred fifty. Ayan, no? Pag siniswerte ka nga naman, no? Di ba? Panalo biyahe natin ngayon, ah. two hundred fifty. So, may tip si sir na ano, kulang-kulang one hundred ninety, ninety-three. Di ba? Panalo. Ang bait ng mga kliyente natin ngayon. Nakakatuwa. Okay, so yan mga master. Uh, proceed na tayo. Punta na tayo dun sa C A A P, sa Parañaque. Tirahin na natin to. Rush to. Lang, meron tayong mga kliyente na ano, no? Kahit papaano mabait. So dalawa na yung kliyente natin nagbibigay ng tip na medyo malaki mga master. Para sa akin, malaki na yun eh. Alright. So ayan mga master, nandito na po tayo sa ating ano, drop off. Hello po. Ah, uh, Lalamove po. Ay, nandito na po ako sa labas. Ayan, teka. Okay na. Salamat boss ha. Thank you. Salamat po. Ano ba? Araw ng tip ngayon mga master. Araw ba ng tip? So, maraming salamat sa pasobra. Ang babait ng mga client natin ngayon. Shout out sa kanilang lahat. Diretso na natin to. Sige. Total ano eh. Malaki naman yung binigay ni sir na tip eh. Kumbaga parang ano, priority pin na lang yun.
Okay, so merienda. Merienda muna tayo dito bago tayo tumulak sa ating ano, delivery. Tingnan natin. Merienda muna tayo saglit. So, wala pang five minutes, tapos na yung merienda natin mga master. Hmm, nabusog din naman ako. Alright! Ayan! <laughs> Nandito na tayo sa Lawton Avenue, Taguig. At papunta na po tayong Parañaque. At eight kilometers away na lang tayo sa ating ano, drop off. Diyan sa may C A A P office. So ay mga master, diniretso ko na, hindi na ako naghanap ng ano, ibang booking. Eh, alangan, nasa alanganing lugar kasi tayo, so mahirapan tayong kumuha ng booking doon. Agoy! Lintik. Nasagasaan. Sabog ang ulo. Ano ba yun? Kawawa naman si boss. Parang tumatawid lang. Grabe, ang disgrasya talaga, no? Dumarating sa hindi mo inaasahang pagkakataon, kaya maging ready lagi. Ayan mga master. Hanap pa tayo. Ngayon, ngayon tayo maghanap ng booking. Pabalik ng Las Piñas. Yan, oh. Pasay, Las Piñas. Hello, ma'am. <laughs> Sige po. Okay. Meron na tayong pick up. So, let's go mga master. Meron na tayong pick up. Yan. Okay na to kaysa ano, kaysa wala. <laughs> So, papunta to sa amin. Sakto lang, no? Okay. So, ayan mga master, three point two kilometers away sa ating ano, sa ating pick up. Ayan, tawagan na natin yung ating kliyente. Dito lang yan eh. Naku, sampung minuto pa to. Patay tayo dito. Dapat pala hindi muna tayo pumunta rito eh. Ang init dito eh. Wala man ng ano, silungan.
Okay lang. Okay, meron naman tayo masisilungan. Yung ano natin, lalabag. Buti na lang meron. May konting ano, may konting lilim. So, ang sabi sa atin nung ano, nung drop off, magantay daw tayo dito sa initan ng ano, ten minutes. Hindi ko alam kung saktong ten minutes ba yan. Basta dumating tayo dito ng ano, ng three. Teka, teka, checkin natin. So, ayun mga master, pababa na raw yung tao niya. Tumawag sa atin. Mga master, uh, dumating tayo dito ng ano, three, three ten. Agoy, okay, ano na, seven minutes na tayo nag-aantay mga master. Yan. Oo. one hundred ano lang to. So, meron pa tayo mga master, mga ano, meron pa tayo nakuha pick up. Doon to sa ano, sa eh, nakadalawa pa tayo. <laughs> Ayun, babalik nga lang tayo. So, puntahan na natin to. Bago natin ano, i-drop off yung isa, pick upin na muna natin yung isa. So, seventy-two pesos lang. Tapos dyan lang sa loob ang ano natin, ang drop off. Malapit lang naman. Ano, okay lang. At least along the way din, bago natin i-deliver yung papeles na isa. So, at least kikita na tayo dito ng kulang-kulang two hundred, no? Doon sa dalawa na to. one hundred seventy-four lahat ang kita natin. Not bad. <laughs> Ang cute mo naman. Ang cute-cute mo naman. Ang cute-cute mo naman. <laughs> Ay, ang cute to. Okay. Quality, mga master. Ayan mo. Teka, picturean ko lang ha.
Dire na siya?
Ha?
Dito yan?
Okay, seventy-two. seventy-two pesos.
seventy-two.
Kay ano?
Janet Maniblanca?
Oo. Hmm, teka lang. Ma'am, wala bang dos pesos lang?
Yan lang.
Okay na to? Okay, salamat po. Uy ah. Panalo. Another tip, mga master.
Hello po. Ma'am, Lalamove po. Hello po. Ah, nan- nandito po ako sa ano ma'am, sa may gate na ano, brown sa dulo. Okay po. Ito ma'am. Okay, salamat. Okay. Okay, yun may tip. Another one. So ayan mga master, tapos na po ang ating biyahe. Nandito na tayo sa amin eh. Quality ang naging biyahe natin. So, ito ang maganda rito. Lahat po ng ano natin, lahat ng anim na booking natin, lahat po yun eh may tip. Yung isa lang ang ano, <laughs> napilitan. Pero sobra pa din, no? May barya naman yung isa. Pero halos, halos lahat, lahat ng naging booking natin ngayon, lahat po sobra ang binayad, no? May pasobra talaga, may tip. Ayan, so araw ngayon mga master na may mga tip ah. Quality yung biyahe natin ngayon. Ang ganda ng mga booking natin. At nakakatuwa. Akalain mo naka-anim na booking pa tayo, no? <laughs> Anong oras na tayo lumabas? Ano na? Alas diyes. Oh, saglit lang yung biyahe natin mga master. five hours lang. Ah, tapos na rin tayo, pauwi na tayo, no? Naging quality naman yung ano natin, yung biyahe natin ngayon. And ayan, ano pa bang gagawin natin kundi uuwi na tayo. O, nakakatuwa kahit papaano eh, kahit mababa yung fare, eh, kumita naman tayo ngayong araw na ito. Siyempre, dahil yun sa mga pasobra ng ating mga client. Ayan. At ngayong araw na ito ay araw ng mga galante. <laughs> So, yun, may mga tip ang ating client lahat. Ayan, maraming salamat sa mga naging client natin ngayon. Sana sa susunod kayo ulit maging client ko.
No? Alright, so yun lang mga master. Sana nag-enjoy kayo sa ating biyahe ngayon. At tayo po ay magkita-kita ulit sa susunod na episode. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo dito sa channel natin. Okay, so positive lang ang ating biyahe. At quality. Let's go! Thank you po sa inyo lahat. Bye-bye!